Hello guys, talakayin natin sa video na ito na kung bakit nagku quit ang ibang player ng M U Monarch Sea. Ano nga ba ang posibleng dahilan kung bakit sila nagku quit sa game? Pero bago ang lahat at luma ang iba, joke ay maaring mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating bagong upload na video. Ngayon, magbalik na tayo sa ating topic na kung bakit sila nagku quit sa laro. May mga nagku quit sa laro sa kadahilanan na focus na sila, maaaring trabaho, pamilya, negosyo, o nagsawa na rin sa laro at hindi na kayang magkarga. Isa rin sa dahilan ang pagkarga sa laro na may involved na pera. Karamihan pero di ko naman nilalahat ay walang kakayahan na araw-arawin ang pagkarga sa larong M U. Meron din naman yung na-mute daw sila at hindi daw bias na aspeto ng developer at yun ang nag-trigger na mag-quit sa laro. Pero ako in-enjoy ko lang ang laro at kung may pagkakataon na magkarga bakit hindi, yun lang po at maraming salamat sa panonood at mabuhay po tayong lahat ng may paggalang sa bawat manlalaro. Kapayapaan sa lahat.